Wow. Oh, di ba mga kapagaw? Talagang mas okay-okay na. Yon, what's up mga kapagaw? Welcome back to my YouTube channel, Kapagaw. So, and for today's video mga kapagaw, eh, magti-train tayo ng mga inakay. Ayan, so meron isang hindi napalad na mapabuhay natin, namatay mga kapagaw. Kasi na ulanan. Ayan, akala ko hindi mababasa pero nabasa pala sila mga kapagaw. Ayan, so namatay yung isa. Ayan, so pasensya na mga kapagaw, medyo namamaos ako. Ayan, so ito na sila. Ayan, so practicein natin na tawagin. Ayan, tingnan nyo, oh, parang, ayan, tingnan nyo, tingnan nyo. Wow. Ayan, oh. Oh, uy. Medyo marunong na sila mga kapagaw at ilalagay lang natin. Unti-unti natin na ititrain sila. Ayan, lalagay muna natin dito. Tapos nga pala yung finches natin dito ay wala na sila at nilagay ko na rito mga kapagaw. Ayan oh. Mas okay na rin sila dito. Ayan, so nakalagay na. So hindi na sila parang gaanong na tawag nun, napapansin. Ayan. Mas maganda kasi kapag hindi sila napapansin para hindi sila lipad ng lipad mga kapagaw, para makapag itlog na sila kaagad. Ayan, so kalalagay ko lang rito, eh talagang ayun oh, ayun. Oops, ayun, lumilipad yung isa natin na bulik. Ayan oh. Ayun. So nagkakalipad yung ayan oh. So dito natin nilalagay, ititrain natin. Ayan. At gumawa na rin ako ng paglalagyan nila kapag tinatawag ko sila, eh talagang meron silang tutungtungan. Ayan oh. Ayan, so ginawa ko ito mga kapagaw. Ayan oh. Ayan, so dito natin, kukunin natin ito. Ayan. Pinapakawalan ko na pala itong mga kiyaw natin. Ayan. Oh, diba? Medyo unti-unti na rin sila sumasama sa atin mga kapagaw. Ayan, dapat lagyan lang natin ng pagkain. Ayan o. Ayan. Ayan, so tatanggalin natin to.
Ayan, oh. Oh, di ba? Wow. Uy, talagang marunong na sila mga kapagaw. Ayan, oh. So, kapag ganito mga kapagaw, lagyan natin sila ng pagkain nila. Ayan. Tapos, isa na naman. Ayan. So, medyo lalayo lang tayo ng konti. Para, ayan, tignan nyo itong isang kiyaw natin, oh. Oh. Ang tapang-tapang, oh. Ayan. So, dito, lagyan natin. Ayan. Ayan, medyo malayo tayo konti mga kapagaw. Ay, wow. Oh. Oh, diba? Talagang marunong na sila mga kapagaw. Ayan, oh. Ayan.
Nagbayad dito ini.
Tapos, lalagay natin dito sa taas.
Hindi ka kami ni.
Ayan. So, andun sila mga kapagaw. Dito naman tayo, medyo malayo tayo. Wow. Oh, di ba mga kapagaw? Talagang mas okay-okay na. Ayan. Kapag medyo namamature na sila mga kapagaw, talagang hindi muna natin papakawalan. Kapag medyo tumatanda na sila at medyo nasanay na sila dito, papakawalan na natin doon sa labas mga kapagaw. Para amis ko yan sa inyo, papakawalan natin. Ayan, so dito ulit tayo. Wow. Oh. Talagang marunong na sila mga kapagaw. Ayan. Lagyan lang natin para hindi sila mahiya sa atin kapag hindi natin kasi lalagyan ng, ay bibigyan ng pagkain. Parang nakakuan sila. Ayan, mabainanda. Ayan, so dapat lagyan natin sila ng pagkain para yun yung pagka tawag nun, o premyo nila, yung premyo nila. Ayan. So lagyan pa natin. Oops. So isa pa.
Mas maganda kasi mga kapagaw, meron kayong ganito para lagi nilang tinitingnan kasi kapag may laman ito mga kapagaw, talagang alam nila may pagkain. Kaya dapat may ganito kayo para yun yung senyales na pupunta sa inyo. Ayan. So ito yung pinapractice ko sa kanila para alam nila na kapag ipapakita ko lang ito, eh talagang pupunta na sila. Ayan. So andyan sila oh. Ayan, tatawagin natin. Oh, di ba? Oh. Di ba mga kapagaw? Ayan. So bibigyan natin ulit ng premyo. Ayan. Ayan. At nga pala mga kapagaw, ayan, lagay ko lang dito. Oops, oops, oops. Ayan. At nga pala mga kapagaw, yung anak ni Uno tsaka si Dos, eh wala na sila dito. Tapos yung anak na lang ni Uno, yung andito. Ayan, so ina-unfeed ko na siya. Ayan o. Ayan, dumi na na. Dumi, dumi na. Huwag na doon. Ayan. So ina-unfeed ko na pala yung anak ni Uno tsaka si Dos. Kasi buti na lang. Oops. Ayan, dito na lang. Ayan, buti na lang naagapan ko mga kapagaw kasi yung mga pugad eh talagang yung paa niya eh nakasabit dito. Malapit na rin. Ayan o, na talagang naipit yung talagang parang tinali na. Ayan o. Konti na lang talagang matatanggal na itong paa niya. Ayan, buti na lang naagapan ko. Ayan, so ayan, ito. In-handfeed ko na siya mga kapagaw. In-handfeed ko na. Ayan o, tingnan nyo, ayan o. Oh, di ba? Tinutuka yung pagkain. Ayan o. So parang napra-practice na nila yung senyales natin. Ayan o. Di ba? Tingnan nyo. At dito naman, ito yung bato-bato mga kapagaw na nag-iisa na. Wala nang kasama mga kapagaw. Ayan, so nag-iisa na lang siya, wala nang kasama. Ayan, so dito natin ilalagay itong i-unfeed natin. Ayan, so dadalawa na yung na-unfeed ko. Ayan. So wala na yung dalawa na barog tsaka yung isang bato-bato mga kapagaw kasi dito ko nilagay. Ayan. Dito ko nilagay mga kapagaw at dito ko nilagay sila. Akala ko, ayan, basang-basa pa oh. Akala ko hindi maulanan kasi wala siyang bubong oh. Ayan oh. At nilagyan ko na rin ng ganito, akala ko hindi mabababasa. Pero yun pala, kinabukasan, ayun, wala na.
Punong-puno na yung pinaglagyan ko. Ayan. Tinutukan nila, oh. Ayan, tinutukan nila, oh. Ayan, so, ayan. So, pra-practicein pa natin to mga kapagaw. Sasanayin natin sila. Ayan, oh. Ayan sila. Ayan. Tapos, yung isang kiyaw natin, tingnan nyo. Ayan. Ayan, oh. Oh. <laughs> Tapos yung isa, andyan, oh. Nagtatambay yung isa. Ayan. Oh. Ayan. Marunong na din silang tumuka ito mga kapagaw. Ayan, kapag ganyan, no. Ayan. Dapat lagyan natin sila ng... At nga pala, kapag magte-train kayo ng ganito mga kapagaw, huwag nyo masyadong busugin. Yung talagang nagugutom sila para mas maganda. Para sumasama sa inyo. Ayan, ganyan lang. Ayan. Ito, first time ko pa lang na-train. Kasi nararamdaman ko na kapag nagpapakain ako dito, kapag pumapasok na ako at nagsisipol ako, eh talagang naggaganyan sila. Yung ganyan, no, yung umuuni sila. Yan, parang nasasanay na sila sa akin. Ayan. So, ganun, yung pinakawalan ko, di ba, sumama kaagad. Kagaya nun mga kapagaw. Oh. Yung isa natin na kiyaw, oh, mamaya maapakan kita dyan, pre. Oh, tingnan nyo, hindi sila pumupunta sa akin kapag wala yung senyales natin mga kapagaw. Ayan, oh. Oh, di ba? Ayan, so kukunin natin, tingnan nyo. Ayan, parang natakot sila doon sa eroplano. Kasi lakas. Naku! Ngayon ko lang nalaman to mga kapagaw. May problema sa isang kiyaw natin. Ayun oh. Parang nabali ito mga kapagaw oh. Kaya palang payat na. Tingnan nyo, tingnan nyo. Oh. Ayan oh. Naku, kaya pala gutom na gutom na mga kapagaw. Ayan oh. Oh. Dito, dito niya oh. Naku, napaano kaya to? Ayan oh. Naku, kaya pala gutom na gutom na. Ito papakainin natin. Naku. Ayan oh.
Oh, kawawa naman, mga kapagaw. Yan, so papakainin lang natin. Wala, ayaw niya, mga kapagaw. Kawawa naman. Oh, di ba? Sumasawa na, mga kapagaw. Ayan. Oh, di ba? Mga kapagaw, medyo talagang alam na alam na nila. Ayan. Ayan. Tapos sa susunod, mga kapagaw, yung bato-bato naman. Ayan, oh. Tapos yung mga, ayan, oh, yung mga lovebird ko na pala, mga kapagaw, andito na lahat sila. Ayan, ang tapang ni Uno. Ayan. So andyan na lahat sila. Ayan. So tambay tayo dito. Ang ganda, ang ganda. Ang ganda dito sa loob ko. Ayan, mga kapagaw, oh. Ang laki na yung mansanita. Ayan, oh. So, yun lang, mga kapagaw. Ayan, so dito na ulit tayo magtatapos ng ating video. Ayan, kaya don't forget to subscribe my channel, Kapagaw. Ayan. Ayan, so sana hindi kayo magsasawang manonood sa akin, mga kapagaw. Ayan. So, ito, mga kapagaw, aabangan nyo, papakawalan ko na ito kapag nag-matured na sila. Ayan. So, yun. Salamat, mga kapagaw.